Muling usap-usapan ngayon sa social media ang actress-vlogger na si Ivana Alawi at ang dating kinatawan ng Santa Rosa, Laguna na si Dan Fernandez. Matapos ang ilang buwang katahimikan, muling binuhay ng mga netizen ang intriga tungkol sa dalawa nang mapansin nila ang kahalintulad na disenyo ng kanilang mga walk-in closet. Nagsimula ang usap-usapan nang mag-upload si Dan ng isang Get Ready With Me video, isang sikat na trend ngayon sa TikTok at YouTube kung saan ipinapakita ng mga content creator ang kanilang paghahanda sa pagbibihis at ang kanilang outfit of the day. Sa nasabing video, makikitang nagbibihis si Dan sa loob ng kanyang walk-in closet, at dito napansin ng mga matatalas ang mata ng mga marites sa social media na kahawig na kahawig ng closet ni Ivana ang closet ni Dan, mula sa kulay ng kabinet, disenyo ng mga pintuan hanggang sa pattern ng tile sa sahig. Para patunayan ang kanilang hinala, naglabas pa ng ebidensya ang ilang netizen. Ipinagtabi nila ang mga litrato nina Ivana at Dan na pareho ang anggulo at lokasyon ng kanilang mga video. Makikita nga sa mga larawan na halos walang pinagkaiba ang disenyo ng kanilang closet, pati na rin ang kulay at style ng mga kortina na nakasabit. Dahil dito, marami ang nag-isip kung posible bang pareho sila ng pinaggawa ng bahay, o kung magkasama nga ba sila sa iisang lugar. Hindi pa dito nagtapos ang pagiging mapanuri ng mga netizen. Hinukay rin nila ang lumang panayam ni Boy Abunda kay Ivana, kung saan diretsahan siyang tinanong kung totoo bang may relasyon sila ni Dan Fernandez. Mariin namang itinanggi noon ni Ivana ang nasabing issue at sinabing wala silang romantikong ugnayan ng aktor at dating kongresista. Anya, matagal na silang magkaibigan at wala umano itong ibang kahulugan. Gayunpaman, tila hindi kumbinsido ang maraming netizen. Sa mga komento sa social media, may ilan ang nagsabi ng "Closet is the ultimate truth teller," na para bang sinasabing kung ano ang nasa closet, iyon ang tunay na magbubunyag ng sikreto. May ilan ding nagbiro na baka raw nagkapareho lang sila ng interior designer, habang ang iba ay nagkomento ng coincidence. I don't think so. Habang wala pa ring opisyal na pahayag mula kina Ivana at Dan tungkol sa bagong isyung ito, patuloy na kumakalat ang kanilang mga litrato at video sa iba't ibang social media platform. Hindi rin mapigilan ng mga netizen na magbahagi ng kani-kanilang opinyon at haka-haka sa kung ano nga ba talaga ang namamagitan sa dalawa. Sa kabila ng intrigang ito, nananatiling aktibo si Ivana sa paggawa ng mga vlog at endorsement projects, habang si Dan ay patuloy rin sa kanyang aktibidad sa social media at showbiz. Hindi pa rin malinaw kung mauwi ba sa katotohanan ang mga hinala ng netizens o mananatili na lang itong isa na namang chismis sa mundo ng entertainment.